Ito ay tunay na nangyari, noong isang gabi ng taong twenty twenty-five, isang lalaking nagngangalang Oliver ang tuluyang nilamon ng hinala, at ng galit. Matagal na siyang may kutob na may ibang lalaki ang kanyang asawa. Hindi na siya mapalagay. Kaya't gumawa siya ng isang plano, isang mapanganib, hindi pangkaraniwan, at halos hindi kapani-paniwalang paraan para mahuli niya ito sa akto. Isang gabi, nagpanggap si Oliver na may biyahe sa trabaho. Nagsabi siyang aalis siya ng tatlong araw at hindi makakauwi. Humalik pa siya sa noo ng kanyang asawa bago sumakay ng sasakyan, pero hindi siya lumayo. Sa halip, bumalik siya ng palihim. Tahimik, walang ingay. At ang mas nakakabigla, pumasok siya sa isang malaking karton, na para bang ordinaryong kahon lamang sa sulok ng bahay. Doon siya nagkubli. Isang araw, dalawa, tatlong araw, walang kain, walang tubig, walang galaw. Pinagtiisan niya ang gutom, ang hirap, at ang amoy ng sarili niyang pawis, lahat para sa katotohanang nais niyang masaksihan mismo. At sa ikatlong gabi, dumating na ang sandaling pinakahihintay niya. Narinig niyang bumukas ang pinto. May lalaking pumasok. Hindi siya nagkamali. Ibang boses, ibang tawanan. At nang biglang may narinig siyang mayanhing tinig, halos pa-whisper. "Baby, na miss mo ba ko?" Doon na tuluyang nagdilim ang paningin ni Oliver. Parang kidlat siyang lumabas mula sa kahon. Halos hindi makapaniwala ang magkasala sa nakita nilang lalaki, haggard, pawisan, nanginginig, may apoy sa mga mata, may hawak na kutsilyo. Wala siyang sinabi. Diretso siyang sumugod. Si James ang kalaguyo ay hindi na nakagalaw. Mabilis, marahas, sunod-sunod ang saksak, sigaw ng babae, sigaw ni James, pagkahulog ng mga gamit, dugo, maraming dugo, hanggang sa hindi na gumalaw si James. At si Oliver, nakatayo, nanginginig, hawak pa rin ang kutsilyo. Para bang hindi siya makapaniwala sa sarili niyang nagawa. Makalipas ang ilang minuto, dumating ang mga autoridad. Dinala si James sa ospital. Pero huli na, wala na siyang buhay. Ang pagmamatyag ni Oliver, na nagsimula bilang hakbang ng isang asawang nasasaktan, nauwi sa isang trahedyang hindi na maibabalik. Sa pagnanais nating hanapin ang katotohanan, minsan tayo'y dinadala ng galit sa landas ng kawalan. Ang pagdududa ay parang apoy, kapag hindi napigilan, kayang lamunan ang buong tahanan.